So yun, what's up mga kabsat? Kumusta kayong lahat? Welcome back to my YouTube channel. And guys, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe at huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video na to. Well, for today's video mga kabsat, ay hapon na, mga 4:30 siguro. Bali pupunta kami sa mga taniman namin ng gulay, tapos pag ano kami, magdidilig. Kasi diretso nang walang ano guys, walang ulan. Malamig yung panahon pero walang ulan. Kaya magdidilig kami. Bali kasama ko yung baby ko, andun. Nagbabike siya. Bali yung araw dito guys ay nandito. Bali naputol, natabunan na ng ano, lilim na ng kuan, ng bundok. Ayun yung init, may araw pa dun sa pagdidiligan natin. Oh, hi ka na, nak. Hi ka na.
Dito muna ako.
Hi ka na.
Dito muna ako. Ay guys. Dito muna ako.
Doon muna daw siya guys kasi mainit dito sa banda rito. Tignan nyo guys oh. Dito naputol yung ano, init. Magpapaganon yan yung itong araw. Baka maabutan tayo ng kanyan, ng dilim. So yan guys, tuyong-tuyo nung ano, yung mga lupa nung sa taniman natin. Ito. Tignan ko guys oh, tuyong-tuyo. Kaya didiligan natin para ano, para mabuhayan din sila. Bali dito na ako kukuha ng pagdilig ko guys. Yeah. Ayan, dilig-dilig. Ganda ng tubo nitong talong na to. Oh. Damihan natin yung idilig natin para kon maano siya, maluot. Marami silang mainom na tubig. Ah.
Bali, first time ko silang ano guys, diligan ngayon. Kasi nung nakarang araw, diretso ang kwan dito, ang ulan. Bali, mula nung tinanim ko sila, ngayon lang sila madiligan ng ganito, direkta. Lahat na guys, pati yung mga bagong tanim natin na hindi pa tumubo, diligan na rin natin. Ito. Malapit lang ang ano dito, pagkukuhanan ng tubig. Tubig dito sa bukid. So guys, mga na lang siguro to. Makikita natin yung diferensya pagkalipas siguro ng isang buwan. Sigurado malalaki na itong mga to. Meron pala dito sa gilid.
So yun guys, bali tapos ko na dito sa mga talong. Talong sa kasili. Ito na lang ang ano ko guys, oh. Diligan ko kasi ito yung tuyo siya. Ayan yung mga kwan guys, yung mga buto na tinanim natin. Yung upo, patola, tsaka sigarilyas. Bali, ikuan ko lang, diligan ko lang siya sa ibabaw para mabasa yung mga buto para mabilis tumubo. Yan, isa pa sa kabila. Bali yung mga yan guys, kuan, kailangan ng trellis. Pagka tumubo na yan, gagawan ko na siya ng trellis nila pag-aakyatan. Kasi yung upo may kailangan ng trellis. Ganun din yung sigarilyas tsaka patola. Yan guys, tapos na. Bali nandito na yung araw, oh. Pababa na siya dito. Mamaya maano na, masisilungan na dito. Meron din palang mga tanim na kon dito guys, oh, pero maraming mga damo. Mga kamote. Ayan yung mga masasarap na kamote. Itong mga to. Ibigyan natin tong sili pasakaling mabuhay. Yung isa talaga patay na. Yung mga sayote natin, oh. Lalaki na yung mga yan naakyat dito. Yung mga sayote kasi guys, pagka walang trellis, hindi yan magbubunga. Kaya kailangan kung gusto mong ano, talbusan, pagapang lang sa lupa. Pero pagka gusto mong mamunga, lagyan ng trellis. Ganun ang mga sayote guys. Pero masarap din yung ano guys, yung talbos ng sayote. Pero mas maraming ano kasi gamit yung bunga. Pwedeng ilaga, ipangsahog-sahog sa mga kwan, sa mga sabaw-sabaw. Oh. Ang ganda ng tubo ng mga talong guys, oh. Lahat ng talong guys na ano, tumubo. Itong mga sili, meron yung mga kwan, yung mga namatay. Yung mga talong talaga magaganda.
Meron din mga sili na magaganda guys. Oh. Ito talong talaga ang bet na bet ko. So guys, tapos na akong nakapagdilig. Gusto yung kamay. Itong pinagdilig ko guys, galing lang dito sa bukid. Dito malilim na. So dyan. So yun guys, pauwi na ako. Pero bago ako umuwi guys, tignan ko muna yung ano ba yun, yung guava. Ano pa sa Tagalog? Ulit nun yung bayabas. Kalimutan ko na. Yung bayabas dito guys na na pinapahinog ko. Pero ewan ko baka kinuha na ng mga bata. Pero tignan ko lang guys. Kasi noon hilaw pa sila. Dito sa tabing kon guys, sa tabing ilog. Ay nako. Pinagtalian nila ng kalabaw. Ay wala, kinuha ng mga bata. Tingnan niyo yung mga nadaanan nila guys, oh, papunta dito. Ay talaga. Kinuha ng mga bata eh. Meron mga natira oh. Pero ko ito yung malalaking kon guys na bayabas, malalaki. Pero hilaw. Tingin tayo dito. Ay nako, wala na yung maraming bunga dito sa banda rito. Kinuha na siguro ng mga bata. Naunahan tayo guys. Oh, wala na yung mga malalaking bunga niya dito. Tabi kasi ng kalsada guys oh. Wala na. Wala akong makitang bunga niya. Dito sa baba mayroon din oh. Pero wala, hindi pa hinog. Yung mga hinog siguro kinuha ng mga bata. Pati sa taas wala na. Okay na naman dito sa pinag-anuan ko, pinagkukuhanan ko ng ginto. Dito ako kumukuha ng ginto guys. Kung napanood niyo yung mga vlog ko, yung previous vlog ko kung paano tignan yung lupa kung may ginto, dito ako nagsample noon guys.
Ganda na dito, lilim na lilim na. Eto guys. Mayaman sa ginto kasi dito ang lupa dito sa amin guys. Ito sa tabing ilog lang ah. Ito, sigurado maraming laman na ginto tong mga to. Dito sila sumasama dito. Ito, dun sa itim na yan oh, itim na to. Ito may mga halong ginto tong mga to. Yung powder siya na ginto. Tapos na-miss ko din ano guys. Na-miss ko din kumain ng kwan. Mag-ulam ng isdang ilog. Yung maliliit na isda dito sa ilog sa amin. Parang na-miss kong ano, mag-ulam ng ganon. Bali soon siguro guys pag ano, makahiram tayo ng kwan, ay makakuan tayo ng mga kasama natin pagkakalap tayo dito sa ilog. Kasi bawal kasi ang kuryente tsaka kwan dito guys. Tsaka yung pag ano ay pag lagay ng chemical. Ilog talagang kwan talaga. Ang paghuli namin dito guys, naghanap kami ng mga kwan, ng mga tulad nito. Ito, tatambakan namin dyan. Tapos pagka nawala na yung tubig, tsaka namin ano, kakapahin yung mga isda. Pero dapat kasi guys, marami kayo pagka naganon kayo. Kasi kailangan mo ng mga kasama sa pag ano, pagtambak para mawala yung tubig. Kaya nga guys, pauwi na ako. Bali hanggang dito na lang guys. Salamat na naman ulit sa pagsama sa akin sa video na to. Bali kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe. At mag-iwan ka na rin ng like at comment guys. So guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless. Bye bye.